Aray. Tanga-tanga naman.
Ang tagal putik. Mm. <laughs>
Susuka na si Gago.
Ako ang tao.
Susuka na.
Mamaya.
Sa kanal.
Buksan mo, bakit abutin yan dyan, oh.
Hindi ako.
Susuka si Gago. Tigil nyo na yan. Hindi pala mapapasok ah.
Tingnan mo na.
Ako ang tao, hindi nyo kaya mapas mapasok pa.
<laughs> Hilamos na sipon si Gago.
Lintik na Irish, hindi ko maituloy.
Mamagay ka dyan dyan ng tubig.
Ba't ako magtumomomog? Hindi naman ako magmomomog. Lintik na Irish to, hindi ko maituloy yung text ko. Lintik sa ito. Dali ko kasi tumawag at tatagay kong tinatagay mo na uli. <laughs> Lintik.
Lintik.
O yan, dinadaya mo.
Aba.
Pati yung tagay mo. Mm, lumawas pati sa ilong yung suka. Pero hindi masakit sa ilong ko tulad nung kay Dave. So, pati mata lumuha.
Mm, mm, mm.
Ba't ako na naman tanga-tanga ka? Ay katatawid ko, susuka ko nga lang doon. Tapos ako na naman.
Tingnan mo yung tagay ko. Tingnan mo.
Katanga-tangahan mo naman.
Tingnan mo nga yung tagay ko.
Ah, tagay mo ba yan? Ay, ako tagay ko na naman, lintik ka.
Natataktak na.
Okay lang, tagay mo naman to. Hindi ko tagay to. Gusto mo takot ako lahat para hindi ko na uminom.
Akin na.
Ako unti-unti, pero okay na yan. Kasi Miss Gay Marley ka pa. Bata ka pa, marami ka pang mararating. Kailangan mo magpabeki-belo na mola ang pugod mo. Lintik na pagod na iyan, nauso pa yan. Sorry, Irish. Ba't ko ba binabasa to sa inyo? Lintik kayo. Kung sila sa amin.
Nandadaya na. Ayun na.
Lintik na araw ay hindi ko ma...
Huwag na mag-text. Ah, ba't bumagsak?
<laughs>
Tangan-tangan ng cellphone na ito.
O, tagay, Charlie.
Oh. Okay na yun. Ba- babawasin.
Huwag na. Dami din natagay kanina.
Dami-dami naman. Para.
Matapos na.
Oo nga, lintik na iyan. Bakit tong ilong ko'y masakit? Masakit ng konti. Parang may suka.
Ano to?
Pero bakit ako di nalalasing? Tugtog. Dirty dance. Dirty dance.
Ten, ten, ten.
<laughs> Ano ba? Hindi mo. Tinutuloy.
J J, puta, dahan-dahan yung tubig eh.
Ilayo mo, ilayo mo. Pati yung talaba, baka masugatan. Layo, layo eh. Pati yung asukal, baka mawala mga espasol. Pati ikaw, layo eh, baka mawala ng Diyos sa lino. Mamaya iihi ako, iihi ako. Cellphone. Ba't ako na naman? Si Charlie ang tumagay, si Jade.
Aba, nagta... Ay, tatanga-tanga ka.
Ang tatanga-tanga.
Ta. Nagtagay na. Nagtagay na.
Sabi ko nga.
Si Dave nga ang tumagay, oh.
Nasa yung chaser.
Aba, yung sabi mo, ilayo ko kanina patas ngayon eh.
Ang daya nitong tarang.
Pinapakita ko sa'yo ang tagay ko, ha. Sasabi ko madaya.
Eh. Ako ay dinadaya mo porket ako wala kayo dito kayo nag, kami nag-iinom. Lagi ko pag ganito, kayo konti-konti lamang. Kasi ako artista.
Tsaka madrasta.
Mamaya, mamaya. Nahihilo ka.
Tag.
Bakit may bitchin yata to?
Aba, hindi dapat kami hilo na rin.
Oh,
Tagay na. Oy, naiihi na pati.
sinong ma mas maihi sa atin? Ako, ikaw.
Diretso.
Okay. Bilangan niyo ako.
one thousand. one thousand. <laughs> one thousand. two thousand.
Tanga-tanga mo. Dapat binilangan mo ang bago pa lang.
Suka na yan.
Oh, sorry, hindi ako susuka. Ihi lang ako. Gusto mo dito na ako umihi.
Sige, sige.
Okay. Tanga-tanga naman ni Dave, may flashlight pa eh.
J J, J J, puma... Put, pag pumalo ka.
Okay, mamaya. Hindi man naka. Oh, bakit naman nandyan? Ay, syunga-syunga mo. Aray. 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 Ay, syunga-syunga niya kasi. Bird. Tama naman, Dave.
Suka mo.
Banlawan mo. May halo pa yan.
May suso kasi Dave.
May halo pang tubig.
Ito na po, nadaya.